Mga kaagimat, ito yung antingeros mga kaagimat na klase-klase ang dala ng kanyang kapangyarihan at bertud ng hiwaga. Marami siyang anting-anting at agimat pero bawal pakita kanyang mukha mga kaagimat kasi meron na siyang ginamot, nabangga niya at ayaw niya makita siya sa social media para hindi siya pagtulungan ng mga mangkukulam. Kaagimat, isa sa kanyang panangga mga kaagimat ay ang mutya nakuha niya sa loob ng kawayan. Ito daw yun. Bro, paano mo ito nakuha bro?
Doon na sa malapit sa may ilog, tapos yun. Na, na
Ah, sa ilog. Paano mo nakuha yung kawayan bro? Nabuksan bro?
parang umaalog kasi sa loob, tapos ayun.
Mm.
Kinuha ko yung one sa loob.
Mm. Mm. Yung kawayan nakuha niya mga kagimat, umaalog daw. Tapos nung hiniwa niya, ito nakuha niya sa loob. Maraming mga antingeros na nakuha sa loob ng kawayan mga kagimat. Minsan nakuha nila linta, paniki o iba pa. Ang ginawa nila, uh, inilagay sa bote at saka ginawa yung agimat. Ritualan muna mga kagimat para lalakas ang puwersa talaga. Pampadagdag. So ito mga kagimat, mabisa to. Ma dalhin mo lang palagi. Ilagay sa garapa, gawing sangkap. Isa sa mga gusto niyang sekretong ano kargada ay itong tres pico na bato mga kaagimat. Translucent to, tagos ang liwanag mga kaagimat. Dalhin niya to palagi kasi matindi ang puwersa nito. Meron tong taglay ng kabal at kunat mga kaagimat at saka tagaliwas sa bala at patalim. Agimat, isa, uh, kunin mo to bro. Ito din yung tungkod ni Bakunawa. Tungkod ni Bakunawa mga kaagimat. Anong bisa nito bro? Anong bisa? Anong kapangyarihan nito?
Pangkalahatan, kadalasan ng
Pangkalatan. Ah, uh, manggagamot siya mga kaagimat. Eh, itong ano, ano, saan to pupunta? Right or left?
mm, mm,
Wala, at tuuman, tuuman. Patuo. So mas maganda mga kagimat yung pa uh, kaliwa yung ano. Pero okay na din to. Uh, gamit din niya kasi ang uri ng kahoy na to mga kagimat, meron na talagang bertod, meron taglay ng bertod. Alilamon pa siya. Oh. Meron na tong taglay na bertod. So kinuha niya. Tawag nito tungkod ni Bakunawa. Meron kasing taglay nito na abilidad, merong gabay nito na elemento, mukhang Bakunawa mga kagimat. Tapos ang bertod nito, meron, hindi to ordinaryong uri ng kahoy, kinain pa nga siya ng ano, tum, halos tumagos na. Hindi siya ordinaryo, meron talaga tong bertod mga kaagimat. So dala-dala niya to, lalo na kung ano, ang meron siya mga transaksyones. Pero siya, bihira lang siya manggamot. Di ba, manggamot ka din minsan lang, hindi niya pakita ang kanya mukha na meron na siya na enkwentro sa panggamutan. Baka pagtulungan siya ng mangkukulam. So maganda to bro. Ano pang gamit niyan bro?
At pangkalahatan, depende, rebuelta. Depende, nakuha.
Uh, depende sa gamit mo.
Hmm.
So pangkalahatan, meron din siyang rebilta, mga depensa. Ito mga kagimat, ang isa sa sikretong abilidad ng kaibigan na itong antingero na meron siyang figure eight o infinite na bato, ay nakahoy.
May gabay pa. May gabay pa siya.
Meron din tong gabay. Nakita mong gabay, open yung third eye niya mga kagimat, nakita siya ng mga espiritu.
Hmm, ito. Oh.
Uh, open yung third eye niya. Tagaliwas dito mga kagimat, sa kapahamakan, mga depensa to. Yung mga espiritu, kaya niyang kausapin at kaya doon siya nalalaman ang mga pamamaraan, mga lihim na karunungan sa kanyang mga gabay. Kagimat, sirkulo na meron ding gabay. Ito mga kagimat, oh. Kita nyo. Pinagamit to, ang gamit nito mga kagimat, kinukuha lang ka, ang small part nito, nilagay sa bote, sinasangkap sa mga agimat o anting-anting. Sinahalo siya mga kagimat kasi ang taglay nito tagaliwas eh. Kagimat, isa ito sa mga bertod niya mga kagimat, ang sinag-araw na kahoy. Ito nakita nyo. Palagi niya itong dala-dala, gamit niya to sa depensa mga kagimat. Yung tao, hindi ka basta-bastang ibubuli mga kagimat. Maganda to kung meron kang anak na nag-aaral, merong ganito, hindi basta-basta binubuli. At saka sulawan din ang mga masamang spirito nito mga kagimat. Kung makakuha kayo ng ganitong kahoy mga kagimat, matagal na to sa kanya, eh mas maganda. Magamit nyo to. Mga kagimat, isa din sa mga gamit niya mga kagimat. Itong, si, kita nyo yung ano niya, circle. Ito din mga kagimat. Sa pagpasok ko sa bahay niya mga kagimat, circle din. Sa pagpasok ko sa lugar niya, naramdaman ko ang pwersa ng mga elemento, mga spirito sa paligid. Napakarami mga kagimat. Pagpasok ko sa loob ng bahay niya dyan, mayroon ng kakaiba sa lugar niya kasi marami siyang dala, marami siyang agimat, marami siyang mga mutya, marami siyang mga abilidad. Ibang klase ang tao na to mga kagimat. Kagimat, isa ito sa pwersadong kidlat ng mga antingeros. Maraming kumukuha nito. Mataas to nung una mga kagimat, mahaba. Pero nakita nyo naman na biyak-biyak na siya. Kasi marami din kumukuha nito. Hinahalo nila sa kanilang uh, bao, sa kanilang mga garapa, hinahalo. So, nawala na yung... Hindi din to pwedeng dalhin sa katawan mga kagimat kasi mainit ang iyong katawan. Mainit at madali kang magalit.
Masyado kang matapang. So, biniak na lang na nila ng mga tropa para ano, eh, sharing mga kagimat ba, sharing. Tapos pangsangkap din siya. Ito mga kagimat, na mamagnet. Mamagnet na to bro.
Mm.
Ah?
Mm. Magnet, oo.
Ah. Ano pang dala nito? Maraming ano to, malaki to nung una.
Oo, malaki pero ayun, binag siya
Ah, sharing, na-share siya. So isa isa to sa mga kargada niya. Ah, kidlat mga kagimat. Original. Nung pag-grinder nila nito mga kagimat, nag-aamoy ng ano, rasungay ng kalabaw ba?
Sup, mm, mm, parang asupre.
Yung amo, asupre o mga ganyan.
Mm.
Iba yung baho mga kagimat. Isa din tong sumbalik mga kagimat sa kanyang mga paboritong instrumento. So yung sanga, kahoy, imbis papunta pataas, bumalik siya pababa. Okay, sumbalik mga kagimat. Mahusay ito pangsangkap sa sa garapa sa mga kulam, barang, palpadhangin, tigalpo, at mga psychic attack. Gamit niya to mga kagimat. Ang mga kinalap mga kagimat, ang Trespiko. Isa sa kanyang mga paboritong agimat, anting-anting. Trespiko. Anong gamit ito bro? Anong gamit bro?
Halos lahat naman ng kuwan basta crispy ko na kuwan.
Ah, tagaliwas bro, tagaliwas.
Tagaliwas. Mm.
Ang plano niya nito mga kagimat, i-engrave niya yung tatlong A dito mga kagimat, tapos lagay ng Roma dito, tapos mata. Ito yung plano niyang gawin sa Trespiko. Natural to mga kagimat, lagyan na lang niya ng mga ano, tapos ritualan, dasalan niya, dalhin palagi sa uh, nakadikit sa katawan. I-epekto na to. Proven tested, maraming antingeros nagdala ng mga ganito. Umiepekto talaga mga kagimat. Kaya nga yung very popular na anting-anting sa bansa natin, yung, yung medalyon na Trespico Roma. Popular na popular yun kasi tested yun, proven yun mga kagimat. Ano na kaya kung bato na natural, pangkalikasan, ano na kaya mga kagimat kung yan ang gawin? Mas lalo pa siyang lalakas at titindi. Marami pong salamat sa inyong panunood.